Wala ako ng teacher's day ko.
Ha?
Gusto ko na sa school.
Gusto mo sa school? Hayaan mo lang eh. Alam mo naman ng ano eh. Maaram ka naman na diri ka pa pwede ano, saka simana ka pa. Mais
Ha? Wala. Teacher's Day na ngayon sa school. Masaya sana kung nandun ako. Para kahit paano kasama ko mga bata.
Okay lang yun. Kahit nasa bahay ka. Di ka naman masisiro.
Bakit?
Oh.
Wow! <laughs> Wow! Thank you pa. Akin to lahat?
Oh, kung kaya mo ubusin yan.
Siyempre, dahil thank you.
Happy Teachers Day, ma! Dahil Teachers Day ngayon, Happy Teachers Day! <laughs> At meron ka pang flower!
<laughs>
Happy Teachers Day!
Wow, tulip.
Oh. Oh, hindi ka na. Parang naiyak ka mo ah. Grabe na.
<laughs>
<laughs> Uy, bakit?
Wala ako ng teacher's day ko.
Ha?
Gusto ko na sa school.
Gusto mo sa school? Hayaan mo lang eh. Alam mo naman ng ano eh. Maaram ka naman na diri ka pa pwede ano, saka simana ka pa. Ma-stress lang. Dali lang. Ma-stress lang lalo, naiyak ka pa. Eh, pasensyaan mo na kahit na ano. Kahit na yung mga bata mo ay nasa ano. Mga bata mo nasa school. Di ba pumasok na may ibang estudyante mo? Ha? Bakit? Namimiss mo yung mga estudyante mo? Nasakit ang tiyan mo yun, huwag ka nang umiyak. Masyado ka naman ano.
Iba pa rin yung teacher's day doon kasama mga bata.
Eh wala eh, nagkataon eh. Aram ka naman, di ba? Nga bawal ka. Ay, pag mas lalo ma-stress load na. Oh. Stop crying na, mama. Dito tayo sa bahay lang, no? Kasi may sakit, di ba? Huwag ka nang umiyak. <laughs> Huwag ka nang umiyak mo. Importante, nag-ano ka na sa GC nyo, di ba? Na, oh, dami nang bumati sa'yo. Siyempre, sa kalagayan mo ngayon, kailangan mo magpahinga. Dahil yun ang ano sa'yo ng ano, OB mo. Di ba? Naiintindihan naman nila yun. Yung mga parents ng mga ano, mga bata, maintindihan nila yung kalagayan mo.